Ayan. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, ayan po guys. So nakabit na po natin yung anim na lobo dito. At saka kumuha na rin ako ng, ano, ng tatlong arrow guys. So ito guys, so tatlong arrow. Oh, sa darts. So ayan po. Ngayon pala guys ay simulan na natin. Baka magugulat na naman tayo sa pagputok niyan eh, pag tinatamaan natin eh. Magulat na naman tayo at saka kinakabahan din tayo. Baka maingayan na naman sila sa baba. At saka basta, vlog lang naman din natin to. So tatlo na lang yung nakuha ko guys. Ito oh. Tatlo. So simulan na natin. Tara. Kasi yung sa isa kong video eh, siyam lang yan eh. Kinakabahan ako guys. Oh, ayan na. Isa pa. Oh, ayan na. Ay, sayang. Isa pa. Oh, di, naputok natin yung isa, so lima na lang. Grabe, ang galing nun ah. O, isa pa. Uy! Uy! Oh, dalawa na lang yung naputok natin, natanggal yung isa. Post muna natin. Tara, simulan na natin kasi yung tinamaan natin nahulog. Isa pa. So, ano na lang yung naputok natin? Ilan na yata yung naputok natin? Diba anim yung ganina? Ah, wait lang ah. one, two, three, four. Plus two equals six. So, dalawa na yung naputok natin. Ay. Uy, munti ka na. Ulitin natin. Kinakabahan ako. Na. Pa. Ay, no. Kunti na lang. Pa, wala nahulog sa bag ko. Okay. Isa pa nga. Kasi kinakabahan ako eh. Isa pa. Hmm. Wala pa rin tayong makaputok. Apat na lang yan eh.
Ay, isa pa. Pa guys. Ako, di pa tayo nakakaputok ng isa. Oh! Pa. Oh! Pa. Ay, sayang, dalawang beses na tira kasi nung hindi ito naka-video na tinira ko yan ng isang beses tsaka dalawang beses yung pagtira ko dyan. Pa. Ah, tatlo na lang. Tatlo na rin yung naputok natin eh. Pa. Labo. Isa pa kasi ako ay kinakabahan eh. Ay, tuma tum tumalbog lang. Ay, isa pa. Kasi kinakabahan ako guys eh. Baka magulat tayo eh. Maputok natin yung ano, lobo pag tinamaan ito. Ah. Wala, lapit na tayo guys. No! No! Dalawa na lang. Naputok na natin yung apat, dalawa na lang. Ako, mahirap na to guys. Kahit ano, kahit isa na lang yan. Kahit dalawa na yan guys, mahirap na tamaan. Kailangan na natin mag-sniper. Kasi nung naiwan yung isa, na naputok lang namin yung walo, natamaan lang namin, tsaka na, na ano na, nahihirapan na rin kasi kami. At saka inedit ko rin yun nasa X-Recorder, yung replay. Oh, ah. Kinakabahan kasi ako guys eh. Isa pa, five minutes na tayo sa video.
Mm.
It's raining.
Pa. Oh, ang galing, ala. Isa na lang. Oh, ang galing, ala. Isa na lang. Isa na lang guys. Isa na lang. Okay, so kailangan natin sniper. Uy, muntikan na. Muntikan na yung ano.
Nice.
Green, sayang yun na. Dalawang tira ko na. Isa pa.
The one, two, three.
Isa na lang guys, isa na lang. Ako. Ito na talaga. Isa pa. Maubusan na naman tayo ng storage. Okay. Ay, sayang. Pause muna natin. Ah, ano yung isa? Oh, ito na guys. So, tat- may tatlong minuto. May tatlo pa tayong minuto bago mag ten minutes kasi may nakita na naman kasi tayong isa pa.
One, two, three.
Ay, nako. Ay. Wala. Pa. Isa pa. Oh. Na. Nako, eight minutes na. Bilisan na natin.